Mainit na katanghalian po sa inyo mga ka-farmers. Nasa one pa lang po ng hapon mga ka-farmers. Uh, uh, ito na po yung aking mga mais na pula. Uh, ang, uh, sa aming magsasaka mga ka-farmers, kahit mm, kumisan uh, yung panahon, kailangan uh, nag, uh, sa amin uh, nagdadala rin sa aming mga halaman ay ang panahon. Tulad ngayon mga ka-farmers, uh, maulan. Nung bagong taon, bago magpasko, maulan. Kaya yung aming mga mais medyo maliliit uh, dahil nga naano sa tubig, you know. Pero kargado po ng organic at pataba itong mga ito. Eh, kumo na hindi natutuyo yung lupa nila, laging basa, kaya mahirap sila lumaki, yan o. Yan. Pero yung medyo mataas, yun, oh, malalaki na ho, yun, oh. Medyo matataas. Ganon din po sa mga Japanese na yellow corn ko. Yan, ito na sila. Nakalabas na yung bunga. Yan, uh, ito, patuloy ko na naman silang pinapaabono. Nasa one point five po ito mga farmers. Ito, nasa gitna tayo ngayon ng loob ng aking mga Japanese yellow corn. Nasa one point five ito. Ito, pinapalagyan ko lang ng limang urea na forty-six zero zero para pampalaki ng kanilang bunga. Kasi basa nga po yung lupa nila mga ka-farmers. Yan, uh, ilang araw din akong hindi nakapag-video, nakapag-upload. Nasa dalawang araw din po mga farmers kasi uh, uh, nag-busy sa trabaho. Farmers, you know. Yan, kahit yung nagkadamo sila ng konti, tingnan nyo mga farmers, no, pero nung maliliit to, nalilinis. Kasi nga sa kadahilanan na laging umuulan. Yan. Pero itong pagkaabono kong ito ay sa ano ng Panginoon, lalaki naman yung bunga nila. Ito, ilang araw na, ilang araw na naman, ay spray ko na naman sila yung sampagan nila. Yung sampagan nila para hindi maputol, pa-spray ko na naman yan. Pagkatapos ng spray, ito, itong mga, yan, yung mga bungang yan. Kapag nakalabas na lahat yung bunga nila, yan, at medyo, ito, ito, medyo malaki na, at hindi pa gaano tuyo itong buhok na ito, palalagyan ko na naman sila ng buhangin. Uh, kamukha nung sa video ko, ang palalagay natin sa buhangin ay Lanex lang at Prevathon. Yun lang, dalawang yun. Kaso yung ako ginagamit ko, yung pinong-pinong buhangin at lalagyan ko ng konting darak. Uh, halimbawa sa thirty kilong buhangin, lalagyan ko ng darak ng tatlong kilo o apat na kilo. Pwede na yun mga ka-farmers. Ito, nasa gitna ngayon tayo ng Japanese yellow corn ko. Yan. Itong matataas, uh, ano sila mga farmers, uh, malalaki. Mayroon man maliliit ito, konti-konti lang. Pero yung puso, malalaki naman. Yung bunga, malalaki naman. Tulad niyan mga farmers, tignan nyo. Kahit anong anong ano mo, yung anong sipag mo sa sa pagkontra, sa paglagay ng gamot sa sumisira sa mga uod, meron at meron din nakakalusot. Tulad niyan, tignan nyo mga farmers, yun, nakalusot na. Pero hindi na masisira. Ang, uh, ang importante yan, yung bunga na lang. Yan. Pero yan, hindi na masisira yan. Hanggang sa ma-harvest na. Kasi mga farmers, ilang araw na lang ma-harvest na ito. Yung Japanese yellow corn, Japanese na yellow na puti, sandali na harvest siya mga yan. Kaya